Kumusta, mga kaibigan? Ngayon, pag-uusapan natin ang isang karaniwang problema pero madalas din ay hindi lubos na naiintindihan, ang paglaki ng tiyan o tinatawag nating belly fat. Lalaki man o babae, marami ang gustong malaman, bakit ba lumalaki ang tiyan? Ano ang mga sanhi nito? At higit sa lahat, paano ba ito maiiwasan at mapapaliit? Kung interesado kang alagaan ang iyong kalusugan at katawan, siguraduhin tapusin mo ang video na ito. Unang-una, mahalagang malaman na hindi lahat ng taba sa tiyan ay pare-pareho. May dalawang pangunahing uri ng taba na dapat nating maunawaan. Una, ang subcutaneous fat. Ito ang taba na nasa ilalim ng balat, yung nahahawakan mo o naiipon sa may puson o tagiliran. Kahit hindi ito kasing delikado, kapag sobra-sobra, maaari pa rin itong magdulot ng mga problema gaya ng high blood pressure at diabetes. Pangalawa, ang mas mapanganib, ang visceral fat. Ito ang taba na bumabalot sa ating mga internal organs tulad ng liver, pancreas at bituka. Hindi ito visible sa labas, pero ito ang klase ng taba na direktang konektado sa mga seryosong sakit gaya ng heart disease, type 2 diabetes at stroke. Pero bakit nga ba tayo nagkakaroon ng belly fat? Una, ang pagkain ng mga processed foods, mataas sa sugar, refined carbs, at unhealthy fats. Ang mga soft drinks, instant noodles, fast food, yan ang mga pangunahing salarin. Ikalawa, kakulangan sa ehersisyo. Kung tayo ay sedentary o palaging nakaupo at bihira gumalaw, hindi nasusunog ang calories at naiipon ito bilang taba, kadalasan sa tiyan. Ikatlo, stress. Kapag stress tayo, tumataas ang hormone na cortisol at isa sa epekto nito ay ang pagtutulak sa ating katawan na mag-imbak ng taba sa may abdominal area. Ikaapat, kulang sa tulog. Alam mo bang konektado ang sleep deprivation sa weight gain at visceral fat? Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong kulang sa tulog ay mas malakas kumain at bumabagal ang metabolismo. Ikalima, alak. Oo, may tinatawag tayong beer belly dahil ang labis na pag-inom ay may direktang epekto sa abdominal fat. At syempre, genetics. May mga taong likas na mas mabilis mag-ipon ng taba sa tiyan, depende sa kanilang lahi at family history. Ngayon naman, paano ba natin ito maiiwasan o mababawasan? Una, kumain ng balanse at masustansyang pagkain. Iwasan ang matatamis at processed food at bawasan ang sobrang carbohydrates intake. Piliin ang whole grains, gulay, prutas, at healthy fats gaya ng nasa isda at nuts. Ikalawa, mag-ehersisyo ng regular. Hindi kailangan maging atleta. Kahit brisk walking, pagtakbo, o simpleng home workout na may combination ng cardio at strength or resistance training ay malaking tulong. Ikatlo, mag-manage ng stress. Subukan ang meditation, yoga, o simpleng paghinga ng malalim kapag na-stress ka. Ikaapat, siguraduhin sapat ang tulog, 7 to 9 hours ay okay. At ikalima, limitahan ang pag-inom ng alak kung hindi maiwasan. Kung maaari ay iwasan na.
Dahil ayon sa mga pag-aaral at sinabi mismo ng World Health Organization, WHO, na no amount of alcohol is safe for consumption when it comes to health. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Harvard Health, mas aktibong metaboliko ang visceral fat. Ibig sabihin, mas direktang naaapektuhan nito ang ating hormones at kalusugan. Kaya hindi lang ito issue ng panlabas na itsura, ito ay issue ng pangkalahatang kalusugan. Ang pagbabawas ng belly fat ay hindi instant at hindi rin madali. Pero sa tamang kaalaman, disiplina at lifestyle changes, maaari itong ma-achieved. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share sa mga kaibigan at pamilya at mag-subscribe para sa iba pang mga kaalaman tungkol sa kalusugan at kabuhayan. Maraming salamat sa panonood at ingat palagi. Tandaan, walang shortcut sa tunay na pagbabago, pero posible ito basta kailangan ng disiplina.